Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Ito ng ating update sa magiging taya ng panahon sa susunod na twenty-four oras. Makikita natin dito sa ating latest satellite images itong mga makakapal na kaulapan na umiiral uh, sa bandang Visayas, Mindanao at Palawan ay ang patuloy na pag-iral nitong Intertropical Convergence Zone o yung salubungan ng hangin uh, mula sa Northern and Southern Hemisphere. Itong I T C Z magdudulot ng mga pag-ulan ngayong araw uh, sa malaking bahagi ng Visayas, Mindanao, pati na rin dito sa ilang areas ng Southern Luzon. Samantala, ito namang amihan ay umiiral sa area ng Northern Luzon, kaya makaranas tayo ng partly cloudy to cloudy skies uh, sa Metro Manila at nalalabing bahagi uh, ng ating bansa. At para naman sa magiging lagay ng ating uh, panahon ngayong araw dito sa Luzon, dahil sa epekto ng I T C Z, asahan natin itong mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Sasamahan yan ng sustained na kaulapan throughout the day sa area ng Mimaropa at Bicol Region. Samantala for Metro Manila and the rest of Luzon, ay generally fair weather ang ating inaasahan, pero itong eastern section ng Northern and Central Luzon sa may bandang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at sa area ng Aurora, asahan natin dyan uh, yung uh, mga tsansa ng mga kaulapan at mahihinang pag-ulan na dulot ng amihan. So for Metro Manila and the rest of Luzon, ay generally fair weather ang ating inaasahan ngayong araw, partly cloudy to cloudy skies. May mga naobserbahan tayong kaulapan uh, dito sa bandang Metro Manila, pero hindi naman natin ito inaasahang magpa-persist uh, throughout the day. So for Metro Manila and most of Central Luzon, nalalabing bahagi ng Southern Luzon, ay nandyan pa rin yung mga tsansa ng usual afternoon to evening ng mga rain showers or thunderstorms. Samantala sa bandang Ilocos Region, ay kung may mga pag-ulan man tayong mararanasan, ito yung mga light rains o yung mga mahihinang pag-ulan lamang. Sa area naman ng Palawan, buong Visayas at buong Mindanao, dahil nga nakatutok yung axis ng I T C Z over these areas, ay makakaranas rin tayo ng mataas na tsansa ng mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan. Possibly sustained yung mga kaulapan at pag-ulan na ito, kaya patuloy po tayong maging handa at alerto sa mga banta ng flooding at landslides, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy at malalakas yung mga pag-ulan na ating mararanasan. Sa kalagayan naman nating karagatan, kaninang alas singko ng umaga nag-issue na tayo ng uh, final na gale warning. So as of five A M, wala na tayong gale warning na nakataas, uh, pero iba yung pag-iingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag sa seaboards ng Northern Luzon dahil posible tayong makaranas dyan ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan.
At para naman sa ating four-day weather outlook, so ito yung ating inaasahang panahon sa mga sunod na araw. So sa kasalukuyan, wala pa naman tayong minomonitor na low pressure area o anumang sama ng panahon within uh, the Philippine Area of Responsibility. Sa loob ng P A R, maski sa labas ng P A R, wala pa tayong minomonitor na low pressure area. So nananatiling maliit yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo uh, within the P A R within the next three to five days. At para sa magiging lagay ng ating panahon from uh, uh, Sunday bukas hanggang uh, Monday, magpapatuloy yung mga pag-ulan na dulot ng I T C Z sa may Visayas, Mindanao at sa Palawan. So mababawasan na yung mga pag-ulan dito sa area ng Quezon, Bicol Region, uh, itong inland areas ng Mimaropa. So inaasahan natin uh, sa mga sunod na araw ay unti-unti nang bababa yung axis nitong Intertropical Convergence Zone. So generally improving weather conditions pagsapit ng Tuesday to Wednesday sa mga nabanggit na lugar. So at least magpapatuloy pa rin yung scattered rains at thunderstorms from Visayas, Mindanao at Palawan from Sunday to Monday. Pero sa Tuesday at Wednesday ay mawawala na yung mga pag-ulan na ito or at the very least mababawasan na, hindi na gaano kasustain yung mga pag-ulan na dulot ng I T C Z. Uh, pero may inaasahan tayong pagbugso nitong northeast monsoon o yung malamig na hanging amihan. So inaasahan natin malaking bahagi ng Luzon mararanasan yung epekto ng amihan. So kaakibat nito possibly yung pagbaba ng ating thunderstorm frequency or occurrence, especially sa hapon o sa gabi. Pero kaakibat nga ng paglakas nitong northeast monsoon ay inaasahan na rin natin yung pag-iral o yung muling pag-iral ng ating shear line o yung salubungan ng mainit at malamig na hangin na siyang iiral dito sa eastern section ng Luzon. Kaya from Tuesday to Wednesday, asahan natin na kasabay nga ng paglakas ng amihan, uh, itong mga pag-ulan na dulot ng shear line sa may Cagayan Valley, Aurora, Quezon at sa Bicol Region. So itong eastern section ng Luzon, uh, Tuesday to Wednesday, maghanda po tayo sa mga banta ng mga pagbaha or pagguho ng lupa kung uh, uh, malalakas yung pag-ulan na ating mararanasan. So sa mga lugar ko po hindi nabanggit for Metro Manila and the rest of the country throughout the rest of the forecast period ay magpapatuloy or mapapanatili itong generally fair weather, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Nandiyan pa rin yung mga tsansa ng mga usual afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms.